Ibinaba na ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang kanilang policy rate sa four point seven five percent upang guminhawa sa paggastos ng ating mga kababayan ngayong papalapit ng Kapaskuhan. Sa kabila nito, aminado ang B S P na may mga hamon pa rin sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang detalye sa report ni Denisse Osorio.
Habang papalapit ang Kapaskuhan at inaasahang tataas ang consumer spending, tiniyak ng Bangko Sentral ng Pilipinas na handang tumugon ang ekonomiya sa paggalaw ng merkado ngayong holiday season. Matapos ibinaba ng twenty-five basis points o zero point two five percent ang policy rate ng B S P mula five percent pababa sa four point seven five percent, mas mura na ngayon ang mangutang para sa negosyo at mga mamamayan. Ibig sabihin, mas may pagkakataon ang mga negosyong lumago at mas may diskarte ang mga pamilya sa pagpaikot ng kanilang pera. Bahagi ito ng mas accommodative monetary policy ng B S P na naglalayong palakasin ang ekonomiya habang kontrolado pa rin ang presyo ng mga bilihin. Makakatulong ito sa pagpapalakas ng buying power o ang kakayahan ng mga Pilipinong bumili ng mga produkto at serbisyo. Sa panahon ng Kapaskuhan, malaking ginhawa ito lalo na sa mga M S M Es at pamilyang may limitadong budget.
Mas madami pong mabibili ngayon kasi ah, mura ang bilihin. So, mas kung kunyari, dati isang kilo lang nabibili mong gulay, ngayon pwede mo ng dalawang kilo, tatlong kilo kung mura po siya. Mas madami pong makakakain.
Makakadagdag din po sa mga panregalo kasi hindi tataas yung price na mabilihin.
Sa bagong rate na four point seven five percent, kumpiyansa ang B S P na mananatiling mababa at matatag ang inflation sa susunod na mga taon.
There is a very clear seasonality uh, with regard to spending. So, um, as you know, spending just goes up uh, as Christmas approaches. So we expect to see that. Uh,
Pero aminado ang Bangko Sentral na nananatiling hamon ang mga isyong may kinalaman sa governance o pamamahala sa ilang proyekto ng pamahalaan, lalo na't itong nakakaapekto sa kumpiyansa ng negosyo at sa kabuuang takbo ng ekonomiya. Kasunod nito, tiniyak ng B S P na may hakbang ng ginagawa para mas higpitan ang mga patakaran sa mga bangko upang maiwasan ang irregularidad sa paglipat ng pera, lalo na kung may kaugnayan sa mga kontrata ng pamahalaan.
We're definitely looking at uh, things we can do. Actually, the things we can do, the bank, banks would appreciate, because these banks, they were not comfortable with releasing the, the funds that were released, uh, but they couldn't, they couldn't refuse. Uh, these funds were being taken out by people who own the account. And these were accounts owned by contractors.
Sa ngayon, ayon sa B S P, lahat ng bangko ay sumusunod sa bagong five hundred thousand pesos daily withdrawal limit na layong pigilan ang mga kahina-hinalang transaksyon. Kumpiyansa rin ang B S P na makakatulong ang mga reformang ito para mapanatili ang tiwala ng publiko at mapalakas ang ekonomiya bago pumasok ang bagong taon. Denisse Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.